One.
Hello po.
Hello. Dito kayo, ma'am. Madam. May kasama kayo?
Wala.
Okay. Sige, napanood muna yan. Anong masakit sa atin?
Eh, natapilok po ako nung ano eh.
Hmm.
Mahigit isang linggo na rin po ito.
Ngayon, masakit pa rin.
Eh, ngayon po, niligo ko kahapon. Tapos kumirot na naman.
Hmm.
Mukhang hindi po siya ano talaga.
Mukhang di pa talaga nakabalik yung mga ano. Sige, higa kayo. Pag dinidiin nyo, masakit. Sige.
Hindi naman po kasi medyo nakakalakad na rin po ako ng ano.
Hmm. Ngayon, paano siya sumasakit?
Parang may tusok-tusok po siya. Tapos, tapos parang kanina, parang umaangat po yung kirot niya dito.
Para may tusok-tusok. Nagraradyo yung pangat. Sige. May naiipit pa.
Opo.
May naiipit pa. Paano yung pagkatapilok nyo? Yung pag ganito o yung paharap?
Yan, pag ganyan po, pag ganyan.
Pag ganyan, okay. Titingnan natin ha. Pag ginanito ko, huwag niyong lalabanan ha. Tit, ano lang naman yan.
Ah, may sakit pa po.
Masakit talaga.
Mm.
Kahit mild lang. Pag ganito.
Wala po.
Pag ganito.
Wala din po.
Pag ganito. Masakit din.
May konti po, opo.
Medyo eh, no? Pero yung ganito, oh.
Mm.
Tignan nyo kung magbabago mamaya, pipilipitin ko yung paa nito.
Mm.
Ibig sabihin niya, hindi pa nakabalik.
Ah, opo.
Hmm. Baka malakas yung pagkabagsak nyo, kaya...
Opo.
Okay, relax lang. Hmm. Isa pa. Hmm, yan na, umangat.
Hmm.
Okay, hayaan nyo muna sumingaw ng konti. Ilan na lang, Roy? Tatlo ah. Tatlo. Okay, Roy. Penging magic pau natin dyan. Sa mga kasukasuhan natin, mga joint-joint natin, muscle pain. Alam nyo na, kasangga natin. Pau! Walang aw sa pau. Sana. Malamang hindi na mag-aano yun eh. Last na, Roy, may nararamdaman akong konti. Konti lang. Hmm. Para sigurado na. Wala nang balikan.
Kaya na?
Magic, opo.
<laughs> Magic?
<laughs> Oo, sakit.
Kanina pag... Kabila, medyo patuloy na eh.
Mm.
Oh. Okay na?
Okey na po.
Yan. Wala.
Wala na po ako, wala na.
Oh, Mesing, lakad nga.
Eh, sir, papaanohin ko rin po yung panga ko.
Joe.
Kasi pagka may nganga po ako parang masikip, parang ano yan.
Sige nga, ah.
Parang dito ma
Ah.
matunog po dito.
Sara. Okay, dito kayo. Upo kayo dito. Ah. Okay. Medyo may nga nga kayo, medyo tight. Ganon.
Opo.
Medyo tight-tight ng kaunti, pero hindi naman consistent.
Opo.
Mm. Okay, nga nga. Dahan-dahan, sara. Mm. Sa panganga. Dahan-dahan, sara. Okay, nga nga. Dahan-dahan, sara. Last, nga nga. Sara. Oh. Ah, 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 ah. Okay? Sakit, la.
Wala naman po.
Okay. Okay na yan, ma'am. Yan na yung ano nun.
Okey na po yan.
Tapos, pag maghihikab tayo,
Mm.
ganun. Yan. Okay, ganyan lang. Tapos, i-massage natin yung ganyan dito. Okay? Thank you.
Thank you po.